There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this.
Baby Francis!
Yes, baby!
Hi mga ka-love!
Hi mga kalab!
Ako po pala si Ulysses, ang bayit nga kiat pero diligat.
Ako di Francis, ang gwapo pero di uso. And we are the FRANULY Love Team.
And we are the FRANULY Love Team. At kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to subscribe.
Don't forget to subscribe.
So ngayon po mga ka-love is andito po tayo sa aming fish pond dahil meron kaming i-announce sa inyo. Ayan. Medyo nakakasad siya at meron din pong mga good news mga ka-love. Ayan. Tayo po ay nagdidesisyon na na siguro ito po ay last harvest na po this coming December. So ang rason mga ka-love, dahil nung una pa talaga, last November, nag-start kami, November 5 ato yun, Bino, or 4?
5 o 5.
Mga 20, November 5, 2022. No. At sa wakas mga ka-love, meron na din po tayong narentahan na fish pond. This coming 5 po mga ka-love ay magsisimula na po kaming yung talagang kami na talaga yung magrerenta talaga. So, then ngayon, parang nag-anniversary na bino kahapon mga ka-love, no, November 5, 2023. So nung nag-start kami dito sa fish pond talaga, ay talagang sobrang dami na talaga ang kailangang trabahuin dito. Kagaya po ng pilapil. So yung mga damo dito, normal lang yan dahil isang anuhan lang yan is medyo aabot pa ng ilang months bago pa siya tutubo. Pero dito mga kalab, sa pag-re-renovate po ng pilapil dito, talagang medyo sa una pa lang medyo problema na talaga. Pero ano naman po kami, aware naman po kami dyan kasi bago kami sinabihan kami dito nila sa nag-caretaker dito na mag-ano kayo dito, eh napakatrabaho talaga ang fish pond na to. Pero sa amin is pinasok namin kasi kailangan namin ng negosyong ganito kasi 'di ba medyo may kita din ang pag-fish pond bino.
Yes, totoo ba yun?
Kaya nung November is patuloy-tuloy na po mga ka-love, every month palagi na lang talaga may nasisira na pilapil. Kaya
Palagi na lang na may talas, may butas.
medyo si Francis po na alerto siya mga ka-love na talagang Ito yung pinakahirap na na-encounter niya na fish pond kasi meron, di ba, sa dating fish pond namin, parang wala talaga atang masyadong ano dun, Bino?
Walang ano, walang masyadong talas doon.
Talas.
Pero madami dong magnanakaw.
Magnanakaw. So, ang problema doon is yung mga nangunguha ng mga crabs, di ba?
Magnanakaw lang yung babantayan mo.
Mga tao na pumapasok doon. Pero dito mga kalab, wala naman po, wala naman nangunguha. Talagang ano kami, komportable kami na iwan talaga ang fish pond na to, di ba? So wala kaming nararamdaman na medyo may konti. Yung problema lang talaga dito is ano lang siya, yung sa pilapil lang talaga, you know.
Yes, babay.
Kaya napagdesisyon namin mga kalab na this coming December ay mag-harvest na po kami. Dahil sa sobrang nahihirapan na din si Francis, trabahoin ang fish pond na to. Kaya napagdesisyonan naman po namin na babalik na naman po kami sa dating fish pond. O di ba makikita nyo naman po ang dating fish pond. Pero hindi na kami doon sa dating tinutuloyan talaga namin sa fish pond. Doon kami sa kabila, sa tinutuloyan po nila Mama Bibi. So doon po kami. Doon na po kami mag-aano, aasikasuhin namin ng maayos dahil ang lupang yan mga kalab ay timberland lang po yan. So caretaker, so parang na ano na din, binigay na din siguro sa gobyerno, parang pinahalagahan, parang pinapasikaso po nila Papa Carlo noon pa. So ilang years na rin ang dumaan, hindi naman binawi. Talagang sila Papa Carlo lang talaga ang dapat mga laga sa lupang yan. Pero yun nga, dahil binenta po yung lupa po sa ibang tao, ang nagbenta po is lulo po ni Francis. So bata pa po si Papa Carlo doon, so wala siyang kalaban-laban. So nung pagbenta na yun is sobrang mura lang po. Kaya walang nagawa si Papa Carlo. So parang pinaluan siya ng 2x2 ba yun, be?
Kahoy.
Oo, ba siyang kahoy? Kaya lumayas po si Papa Carlo. Kada kapatid po ni Papa Carlo, meron po silang kanya-kanyang fish pond po, lupa.
Lupa.
So, si Papa Carlo, umalis na lang po siya nang di niya namamalayan na talagang tuluyan ang naibenta po yung lupa sa fish pond doon. Lumayas na lang si Papa sa kanyang pamilya dahil nagalit na hindi kalam-alam na nabenta na at wala ho siya ni isang pinirmahan doon. No, kaya nung time na yon is umabot din mga ilang months is bumalik si Papa Carlo nung nagmamay-ari na noon mga kalab, yung amo namin noon, yun po. Kaya medyo na ano po siya, medyo nasasayangan si Papa. So pumasok po siya sa kanyang sariling lupa nila. Parang nagpaubaya si Papa na maging tauhan na lang po siya doon sa dating fish pond nila. Kaya yun po, nakaso na po yan at 4 na beses po yung pagpapabarangay hall mga kalab. Pero sa ngayon is hindi pa siya talaga totally na ano talaga kasi pinaglaban din po ng amo mga kalab.
Yes.
Binuna sa kanila doon yung lupa.
Oh. Na ano, na sa sabi doon sa yung may-ari doon sa lupa daw na nakabili.
Sila daw yung may-ari. So pinagpunta namin doon sa DENR, mismo yung DENR na sabi sa amin na huwag kayong mag-alala kasi hindi to sa ila makapunta. Hindi to sa ila mapupunta kasi hindi po sa kanila ang nakapangalan doon, kang Papa.
Oh, nakapangalan po yun kay Papa.
At tapos nagsabi ng DENR na pwede na ninyo yan lagyan ng mga crabs dyan kasi wala na maghabol niyo dyan. Walang, oh.
Walang sino man ang makakahadlang sa pag-ano dyan sa fish pond dahil tanging DENR lang talaga. Kung gusto ipaalis sila Papa Carlo, aalis sila.
Yes. Kung,
Pero yung Amo Bino is hindi talaga daw pwede makapag-alis dahil yan po ay nakarenew na po siya mga kalab.
oh, yes. Renew na po yan. Nakapangalan na, lahat ng lupa doon nakapangalan na kay Papa.
Yes.
Renew na tanan.
Kay Papa Carlo. Kaya sa ngayon talaga mga kalab, medyo problema yung hindi lang namin sila pinatulan yung mga ganon kasi syempre may respeto din kami. Siguro sa ibang vlogger pa yan, sa ibang mga content creator talagang pinapatulan na yan kahit medyo maliit. Sa amin napakalaki na po nito. Kaya yun po, ito po, last harvest na po namin this coming December po at sana pagpatuloy niyo po rin kaming suportahan kahit na maliit na po yung viewers natin. Okay lang yan, at least masaya naman kami sa ginagawa namin.
Yes.
Kaya ngayon mga kalab, ano ang gagawin, B?
Ang gagawin natin ngayon mga kalab ay ano, magtatalas tayo. Palagi na lang tayo, taga araw-araw dito may talas, may talas. Tuwing gabi, ayan, may talas.
At meron pa pala tayong nakalimutan, B.
Bukas, ano.
Kaya din po mga kalab, isa din po sa rason na kaya aalis kami kasi habang kami ay andito, eh meron na po nakabili sa lupang ito, sa fish pond na to, Bino.
Yes. Oh,
Parang medyo nakakaano din sa amin mga kalab, medyo parang ano din pakinggan, Bino, na nag-ano kami dito, eh meron na palang nakabili.
nagrerenta tapos pinagbibinta na pala ito.
Nirentahan lang po sa amin. So, di ko na lang sasabihin kung magkano ang ano.
Pero okay lang yan, at least na okay lang yan mga kalab, at least na yung pagrerenta natin dito mabalik.
Pero nung time na hindi pa kami umalis, sinabihan na talaga kami dito, baka siguro isang taon lang tayo dito, Bino.
Yes.
So, ayun, kaya napansin niyo po, di po natapos yung bahay kubo namin. Di namin siya pinaganda dahil nasabi na po na parang isang taon na lang kami dito. So, ayun, di lang talaga. Pero ngayon, nabuo na po yung desisyon namin mga kalab na doon kami sa kabilang fish pond. So, aalis kami dito kahit 1 year. Tapos, yung isang taon namin is ibabalik po yung pera sa amin. At yun po, di din po sa amin yung desisyon talaga. Talagang na-push lang talaga kami dahil nasabi doon na isang taon lang daw kami, na lang daw kami dito. So, ayun, at dahil meron na po nakabili dito. So, kapitbahay lang din namin nakabili. So, ayan, swerte sila dahil walang magnanakaw dito sa bandang ito. Talagang problema lang talaga. Kaya, pilapil.
Yung dike talaga ang problema dito mga kalab, madami talaga mga talas. Tapos kapag malaki ang tubig, dyan ang problema mo. Ilang ulit talaga ka magbalik-balik dito.
O, siguro sa isang buwan, Bino, mga 6, 7 or 10 times guro, Bino.
Yes, 10 times siguro yung pagtatalas mo dito sa sobrang daming talas. Yan lang po talaga yung problema dito.
Kaya ngayon mga kalab is, samahan niyo po kami mga kalab na Anuhin po si Francis dahil magtatalas na naman po siya. Tignan niyo po kung ano po yung mga talas na ibig naming sabihin. At next vlog mga kalove is comment kayo mga kalove kung gusto niyo po namin kayong ibisita po sa bagong fish pond na lilipatan po natin. Siguro mga January, siguro Bino or February, ganyan.
Ang
Kung lilipat tayo doon. Kasi alam niyo mga kalove, yung...
liwas this mga liwas New Year?
Oh, ganun. Kasi yung 1 year namin dito mga kalove is yung pera na ibabalik sa amin, yun yung panggagastos namin sa bagong iano namin na fish pond. At I'm sure doon at siguro last na siguro yan na fish pond kasi kay Papa Carlo kasi yan mga kalove.
Yes.
Kami po yung pinaano dahil nandun po sila sa kabilang fish pond dati namin mga kalove na fish pond. Yun po, Bino.
Yes, so pa yun.
Kaya ngayon mga kalove, I hope na naintindihan niyo po at samahan niyo po kami sa pagtrabaho naman po dito sa fish pond. At ako po yung mag-video mga kalove para makita niyo po kung ano pong proseso sa pagtatalas. So let's go!
So ito mga kalab, kagaya nito mga kalab, tingnan nyo, may butas. Yan po yung ibig kong sabihin nyo kanina mga kalab, na talas. Oh, malaki-laki na yan oh, kasi malakas oh.
So sino ang may pakanan yan?
Ang pakanan yan ay yung tubig, yung crabs,
Oh, ayan. So yan po yung problema dito mga kalove. Kasi alam niyo mga kalove, kapag dito, pag ang alimango, hindi na napalit-palitan po yung tubig dito. Syempre, medyo may pagka-sensitive din po yung alimango dito. So naghuhukay yan dahil gusto nila na paiba-iba yung tubig na gusto nila. Pero oo, pero normal po yan sa alimango talaga pag ganyan.
palaging bago.
Kaya yon, binubutasan nila ang pilapil para pumunta doon sa ilog. Kasi ilog na po ito dito. Ayan na po yung ilog mga kalab. Ayan. So lalabas sila dyan. So maghuhukay sila papunta dyan. Kaya nabubutasan. Kaya pumapasok po yung ano mga kalab. So kailangan po siyang takpan. Sa amin dito, kapag tinatakpan po yan mga kalab, talagang dito sa bandang dito is dyan po hahanapan po kung saan banda, tapos huhukayan. Tapos kukuha ng sako, ilalagay po yung mga putik, tapos ilalagay dyan yung sako na hinukayan, tapos tatambakan na naman po ulit ng lupa. Pero sa ngayon mga kalab, dahil talagang madalian, so tatakpan na lang yung sa bandang doon mga kalab. Ayan.
Dito na natin papatayin.
Ayan. So yan yung talas mga kalab. Kasi problema dito kapag mataas po yung tubig, talagang sobrang nakakawalang gana talaga dahil dito sa sobrang taas po ng tubig. Ayan, pumapasok po yung tubig mga kalab. At nagaganahan po yung mga alimango pag may mga bagong tubig na pumapasok. Namomonitor nila yan at lumalabas sila. Ayan. So ang ginagawa po ni Francis is gumagawa po siya ng square po na lupa at ang tawag dito sa amin ay tinabliya. So yan po ay ilalagay dyan. Pero hindi talaga ganyan mga kalab, talagang dito dapat huhukayin. Pero ngayon lang talaga is pangmadalian lang po ito. Ayan.
Patay ng kuna at tubig, lalas.
I can't sleep because you and me, we were still in love, but the sky grew darker. Got inside me. I still hear the words you told
So ayun, natapos na po dito. Doon naman tayo sa kabila.
me. Oh, I'm gone. But it isn't true. I was just as lonely. I guess it always will be. Someday soon, I'm gonna go back behind.
So doon naman tayo sa pangatlong makalab na talas. Tara. Tingnan nyo makalab kung may naririnig kayo na umaagos na tubig. Yan ay. Yan po, galing po yan sa loob sa fish pan.
Hala, oh, ayun nga mga kalab, oh.
Yan, ito po yung pinagsabi ko kanina.
Ayan po mga kalab. Tignan nyo. Ayan po. So, ang tubig na umaagos dyan papuntang ilog ay galing po sa fish pond. Ayan. Diba? Galing po sa fish pond yan. Ang lakas po ng agos. So, ayan. Dito sa bandang ano mga kalab na ano po ni Francis. Diyan.
I can't pretend. No, it's much too late to try to make amends for all those
Ayan, so ayan, hinuhukayan po ni Francis para mamonitor niya mga kalab kung saan banda.
for all the dark. I still hear.
So kapag hinuhukayan po dyan ni Francis, mahahalata po na natamaan po yung sa bandang doon sa may tubig dahil kapag hinuhukayan po dyan, makaklaro po dito, eh, hindi na po malinaw yung tubig. Kagaya niyan mga kalab, hindi na po malinaw yung tubig. Kanina is medyo mano yan kanina, pero ngayon is medyo nag-iba po yung kanyang kulay. Ano ba? Okay na ba, be? Why?
Bolts of lightning, pouring rain, crashing through the head, making this a
Ayan, tignan nyo mga kalab, medyo nagkukulay coffee na po yung tubig dito papunta sa ilog. So, ibig sabihin yan mga kalab, natakpan na po ni Francis po yung dyan mga kalab. Diba? Ang galing po ni Francis, alam niya po kung saan banda. Kasi dito mga kalab, so dapat dyan siya. Pero nahanap ni Francis. Paano mo nalaman, B?
Yung
Ay, kaya pala mga kalab nalaman kasi malalaman din kasi dito kung saan banda yung may butas, B, no? Kaya pala mga kalab. Oh. So titingnan natin mga kalab kung kumusta. O ayan, medyo mahina na yung agos ng tubig. O pak, o di ba? Hindi na siya kagaya ng dati na ano. Yan, wala na. Nawala-wala na. So dahil nahukayan na niya ni Francis, so yung mga lupa dyan, hindi niya na ibabalik. Mas doon na siya kukuha sa may fish pond kasi mas matigas kasi yan kapag naano na po yan, na initan. So kukuha naman po siya dyan ng tinabliya.
Very soon I'm gonna go back behind the clouds.
You there, right by my side. We were go swimming on the red wave, strange Tennessee. Well, heaven knew the silver moon made the ocean sing. I thought that I was still brand new, but trouble's on the way. I'm
So ayan, tapos na po natin natakpan ng lupa yung butas mga kalab.
Ayan na po.
Break my heart, break my bones. You still hang around wherever I may roam. Yeah, you got behind my
Doon na tayo sa pang-apat mga kalab na butas. So ating tatalasan naman ulit doon sa kabila.
all of my,
Tara.
but I won't fight, won't change. No, it's much try.
Tignan nyo mga kalab, may crabs dito mga kalab. Oh, tinignan ko sa may butas na maliit. Ayan, may crabs pala dito na ito.
Saan mo nakita, be?
Ayan oh, may mga tunob.
Ah. Tignan nyo mga kalab.
May bakas ng crabs.
Lalaki na alimango.
Babalik na dito para mas lumaki pa.
So talagang ang alimango talaga may pakanan dito. Alam nyo mga kalab, sa badang dito. Ayan. Tinalasan na po yan, no, last month pa. Pero ayan, dahil sobrang taas po ng tubig dito mga kalab. Yung pilapil dito mga kalab, eh madali lang pong nalalandslide po yung lupa dito mga kalab kasi medyo malambot lang po siya. Ayan, yan po na mga kawayan, ginastusan po namin yan. Tapos pinaayos namin dyan at nilagyan din po ng pilapil. Pero ayan, ganun pa din ang na, ano, ayan, ayos ng ayos pa din. So ito is pang ano na to, pang-apat be?
Na?
Pang-apat na yan na talas.
Oh, butas.
Love life going rain.
Ayan, pang-apat na talas mga kalab.
Crescent moon has taken itself far away to lay one more lady.
So ayun mga kalab, ang oras pa ngayon is alas 3 na po ng hapon at ayan, talagang kawawa talaga yung baby Francis ko, diba? Kasi palagi na lang po siyang nagtatalas dyan. So pasalamat din naman ako kasi Hindi siya nagrereklamo mga kalab kung ano na ba, medyo tinatamad na siya, yung ganyan, or parang ayaw niya na. Yung ano lang, nagrereklamo lang siya dahil sa sobrang talas, pabalik-balik na kahit ano mang dapat gawin. At alam nyo, pasensya kung hindi ako tumutulong, di ba? Kasi alam nyo, gusto kong tumulong. Pero si Francis ayaw niya talaga, noon pa man yan. Patulungin niya lang ako sa mga simpleng bagay na ginagawa niya din. Pero sa mga ganyan, as ayaw niya akong pinapaano mga kalab. Ayaw niya nga napasamahin ako dito sa fish pond dahil mainit. Pero bakit parang okay naman mga kalab kasi nakasanayan naman natin na magpainit o magpaaraw, di ba? Kaya ayun po, yung ginaano ko lang talaga dito is dito na lang ako kahit nandito ako sa kubo, meron din akong ginagawa. Nag-e-edit din ako ng mga sa vlog, ganun ganyan. Pero hindi ko naman po pinabayaan po si Francis sa mga kung paano siya alagaan, di ba? Alam niyo naman nagtatagal si Francis sa akin dahil po sa pag-aalaga ko sa kanya. Kaya yun po mga kalab, kahit na ano yan, medyo pagod na yan mga kalab, mamayang gabi is hihilutin ko po din yan. Minamasahe ko po yan. Kaya medyo nakakaawa na din po yung baby Francis ko. Kaya talagang aalis talaga kami dito sa fish pond na to para matigil na po yung kanyang pagtatalas dito, pagpatatalas dyan, ganyan. Kaya pasalamat din dahil hindi siya deklamador na lalaki. Kaya sobrang swerte ko talaga. So ayun mga kalab, nakikita niyo po na naglalakad po si Francis. So siya po ay papunta na naman po sa kabilang area para syempre magtatalas na naman po. Siguro pang lima na yan. Oh, ayan. Yan ang ginagawa ni Francis. Ayan, may nakita siyang butas dyan. So talagang pabalik-balik lang talaga yung ginagawa ni Francis para makuha niya po yung, matakpan po yung mga may butas dyan.
I know there's a solitary life that's filled with peace, and sometimes a man just needs a wife. Break my heart, break my bones.
So ayun mga kalab, tapos na pong magtalas po si Francis at ilang mga talas yung naano mo, be?
Pito.
Pito? Daghan na oy, daghan kay mga kalab.
Pito ba yung ano na talasan ko mga kalab? Sobrang dami talaga eh. Isang butas, dalawang lumabas yung tubig. Dalawa pong lalabasan ng tubig.
So normal po sa fish pond pero dito sa fish pond namin parang hindi na siya normal. Ayan, kaya
Doon sa ano sa dating fish pond natin, may talas pero isa lang, pero madali lang patayin.
isa lang.
Pero bukas hindi na mo balik.
Pero dito bumabalik siya, no. Bakit kaya?
Balik-balik lang.
Dahil sa sobrang taas ng tubig, no?
Dahil po yan sa medyo magabok na yung
O malambot na yung lupa dito mga kalab.
lupa. Buhangin nun.
O minsan nagla-landslide din dito. Yun po, kaya buti na lang walang mga alimango na papahama kapag nagla-landslide.
Kaya ayun po mga kalab, abangan nyo po yung next vlog natin dahil pupuntahan po natin yung ibig naming sabihin na paglilipatan po natin sa bagong fish pond natin mga kalab. Last fish pond natin lilipatan kasi ilapapakaro na kasi yan. Ayan po. Ang nilagay po pala namin dito sa amin is mga sugpo din po at bangus. So yung bangus namin mga kalab is sinahagisan po namin sila dito ng King's, yes, King's Vita Plus Animal Feed Supplement at itong ating yes, crack corn para sa sugpo.
Bangus at ng mais. Mais.
Ginagamitan po namin ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. At kaya subukan niyo po din mga kalab dahil effective po yan para mas maging pataba po yung ating mga inaalagaan po. Kaya maraming salamat po sa lahat po nanood ng aming vlog at syempre bago kayo umalis, don't forget to subscribe our YouTube channel at kami ang FRANULY Love Team, sabing dapat love love!
Please subscribe our YouTube channel at kami pa rin natin sasabing dapat lang na. Sana.
Nailad na sa gadudong, paitang panghitabuа, ikapila na panagdudong.